Nagulat at kinilig ang ating Chinita Princess na si Kim Chiu sa biglaang pagpapatawa ni Paulo Avelino sa naging guesting nila sa Sinadya Festival sa Roxas City. Narito at panoorin.
Anong papromote natin? Intermission.
Hindi, kasalukuyan kaming gumagawa ng pelikula ngayon na ipapalabas next year. Ang title nito ay...
My love will make you disappear. Mawala ang akong love. Ay,
Pikit ka nga, pikit ka.
pwede na ba ako dumilat?
Pwede na.
Hala, nawala talaga siya! <laughs> Hala, huy, nag-joke siya. First time yun. Patawanan, palakpakan niya! Palakpakan niyo na may kasamang hiyaw. Bago yan! Hindi siya nagjo-joke. Oh my gosh, palakpakan po natin. <laughs>
<laughs> Ba't si Mayor naka-Kim Kim Chiu t-shirt na?
Yes, syempre. <laughs> Syempre, meron siya t-shirt. Grabe, first time mag-joke. Huy, congrats natin siya. In treat, let's say congrats, Paulo. Oh.
<laughs> Para sa'yo yata to.
<laughs> Hala, nagtago ka talaga. <laughs>
Oo, pinaha pinahawak ko dito sa ano, sa...
Oh, thank you so much. Thank you very much. Pati cellphone, amin na lang. Uy,
Ayan, kung meron po kayong kaunting panggastos next year at kaunting oras para pumunta sa sinehan, sana po mapagbigyan nyo ang aming pelikula na ang title ay My Love Will Make You Disappear. Papanoorin niyo ba?